Ano, magtatrabaho?
Kaon na!
Di kuha pa gid ako ng sabaw. Sabaw! Sabaw! Trabaho, guys!
Kaon na!
Ba't yan malamig? Sa kanya mainit to.
Bukog bukog oy.
Bagong kuha ko to. Labas yung kinain. Kaya yan, i-capture nyo yung ano, para pag bumiril yan, kaya pag mag-boom yan, pumutok yan, ano niya.
Pag magbaril din.
Correct. Pag pumutok yan, yung
May tinula pa dyan oh.
Ito na nabusog.
Wala, wala pang kain.
Di pa nakakain yan.
Wala pang kain.
Gutom pa.
Di pa nakakain yan, guys.
Papahabol
Kaya, kain daw. Kain daw, Sing.
Sabaw lang.
Sus, may kinilaw, kilaw, kilaw pa. Hindi pa yung madamot eh, tinakpan pa yung pagkain oh.
Opo pa.
Dumating siya, tinakpan pa yung pagkain.
Hindi, may kanin pa doon. Cool. Eh, sabaw ba? Sabaw.
Singi naman, uy.
Recall.
Sabaw.
No, ko, da, ko da.
Putang ina pag-ibig yan. Kain ko na lang.
Luwag ba yun? Bye.
Uy, Lunglong, grabe naman yun.
Makasing, sarap yan ito.
Sabaw lang ako. Yan mga guys.
Kailangan ng buko.
Nahulog na yung sabaw. Ako ang yun.
Maawa ka sa
Ibigay mo yung lulong. Sa lulong na. Sa lulong na.
Lulong pala yan.
Ang nag-inom, kita di ganyan tanan. Oh, sir.
Yeah, mayroon ako mamayang pananghalian, oh.
Ay ba?
Kala ko babaon yan.
Ibaon mo yan.
Nakalimot ko. Baon na yun ako. Second trip to, guys.
Lang, kuya. Kuya.
Ibaon na ni mo, Long.
Baon na kinain nga niya pa niya. Ito, taba lang ito, ito, maliit.
Ala, sige. Ito, ito. Bakit ako binidyo mo? Ayoko mag...
Diyan sa'yo, ulam din. So, kumain.
Sila, puro pag-ibig. Kita kaon.
Cheers ba? Alfonso nga to eh.
Guys, bye-bye na guys.
Bye-bye na guys.
Last subo guys.
Busog na kami guys. So bye-bye.
Bye. Lumba tag inom, dugay ka mo man. Lumba ta.
Oh. Akay una.
Daya nyo ba? Di ako nakatikim.
Hoy!
Ako una lumba ta. Ikaw na akada ako na ito.
Uy, baliw!
Kaon.
Alal. Uy!
Kuya, <laughs> sorry kuya.